Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang pagtutulungan ng iba't ibang bansa para tugunan ang banta ng climate change. Sa pinangunahan niyang salo-salo sa Malacañang Palace kasama ang mga bisita at kalahok sa Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction. Umaasa ang Pangulo na makatutulong ang pulong na ginagawa rito sa Pilipinas hanggang October seventeen sa pagtalakay ng mga pwedeng gawin kaugnay sa climate change. Kailangan daw bumuo ng mga epektibong estratehiya ukol sa disaster risk reduction at hinimok ang mga bansa na magkaroon ng collaborative efforts.
Ipinagdiwang ang ika-limang anibersaryo ng Stop and Salute Flag Raising Ceremony sa Rizal Park sa Maynila. Layon po nitong ipakita ang pagkakaisa ng mga Pilipino at ang pagmamahal sa Pilipinas. Binigyang parangal doon si Carol de la Cruz, ang guro mula po sa Sabtang, Batanes na nag-viral dahil sa pag-akyat ng flagpole para ayusin ang watawat ng Pilipinas. Kinilala rin ang mga sundalong nabulag at naputulan ng paa sa pakikipaglaban sa mga terorista sa Marawi.
Ito ang G M A Regional T V News.
Dalawa ang sugatan sa karambola ng tatlong sasakyan sa El Salvador, Misamis Oriental. Pinagtulungan sa gipin ng mga otoridad ang mga pasaherong naipit matapos magkarambola ang taxi, truck at S U V sa Barangay Amoros. Batay sa investigasyon, binabagtas ng taxi at truck ang kalsada nang biglang pumasok sa lane nila ang isang kasalubong na S U V. May iniwasan daw kasing motorsiklo ang S U V. Ayon sa pulisya, nagkaalegro na ang mga areglo na ang mga may-ari ng tatlong sasakyan.
Eto na nga, big time ho, di ba? Yung naging uh, taas presyo sa mga produktong petrolyo na epektibo na ho ngayong araw.
Kaya tinanong namin ng netizens, ang sabi mo sa mahigit two pesos per liter na dagdag sa presyo ng mga produktong petrolyo?
Eto nga, para kay Glenda Marie Moralde, dapat mag-switch na to to electric para sa lahat po ng mga sasakyan, eh maging environment-friendly pa, iwas polusyon at tipid pa.
Oo nga, sabi naman ni John Lopez, hanggat maaari planuhin ang paggamit ng sasakyan para makatipid.
Si Raymond de Luis naman, bisikleta na lang ang ginagamit papunta sa trabaho.
Ayon naman kay Maricel Moral, parehong maapektuhan ng mga tsuper at pasahero sa patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo.
Mga kapuso, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
Kung may nais din kayo maibalita sa inyong lugar, mag-P M na sa Facebook page ng Balitanghali. Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang tricycle driver sa Taytay Rizal dahil sa kaso niyang rape noong twenty thirteen. Lumabas ang warrant of arrest laban sa akusado noong twenty fifteen. Ayon sa pulisya, twenty-one anyos noon ang biktima na nakilala raw ng akusado online. Itinanggi ng akusado ang paratang at sinabing ibang tao raw ang gumahasa sa biktima.
Inararo ng isang emergency response vehicle ang apat na motorsiklo sa bahagi ng EDSA Ortigas Avenue sa Mandaluyong kagabi. Sumalpok pa ito sa isang pickup. Tumagilid ang pickup at dumiretso naman sa mga concrete barrier ang emergency response vehicle. Dahil dyan, pansamantalang hindi nadaanan ng bus lane at bumigat ang daloy ng trapiko. Ayon sa M M D A, sugatan ang tatlong sakay ng mga motorsiklo, pati ang driver ng pickup.
Magandang balita para sa PhilHealth members, epektibo na po ngayong Oktubre ang mas mataas na hemodialysis package. Sa ilalim po ng PhilHealth Circular Number twenty twenty-four o zero zero two three, six thousand three hundred fifty pesos kada session na ang sagot ng PhilHealth mula po sa dating four thousand pesos. Katumbas po yan ng halos isang milyong pisong dialysis package para sa one hundred fifty-six sessions kada taon. Ayon sa PhilHealth, kasama sa benefit package ang mga gamot, laboratory tests at iba pang kailangan sa pagpapadialysis.
Hinahangaan ngayon ang katapatan ng isang lalaking pharmacy assistant mula sa Bangued, Abra. Meet twenty-seven-year-old John Paul Barcena. Kwento ni John Paul, bibili lang sana siya ng tinapay nang mapansin ang plastic sa harap ng isang eskwelahan. Inuwi niya yon at laking gulat nang makita ang mga pakete ng gintong alahas. Hindi raw siya nagdalawang isip, agad niya itong ipinost sa social media at ibinigay sa pulisya. Isang Indian national ang nag-claim sa mga alahas na nagkakahalaga ng mahigit isandaang libong piso. Kwento niya, posibleng nahulog ang plastic mula sa kanyang motorsiklo. Labis naman ang pasasalamat niya kay John Paul. Good job!
Bukod po sa good vibes, may pa-Take Me Back Tuesday po tayo.
Tampok natin ang moments ng batang magkapatid mula Marikina.
Gaya ng painting session na nauwi yata sa labasan ng sama ng loob.
Madamot ka, ate. Ayaw mo ako bigyan ng chicken, di ba?
Ayun na nga, ang hinaing ng three-year-old na si Kenji, napagdamutan daw sa ulam. Deadma naman si Ate Ayesha nang patamaan, hindi raw maitatago ang katotohanan.
Sa throwback video, makikita hanggang kurot lang si Kenji sa pritong manok. Pero ang totoo, close talaga ang magkapatid.
Normal lang daw sa kanilang madalas na asaran. Viral ang dalawang video na parehong lampas one million views.
Trending!
Trending!
<laughs> Ayun lang talaga.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.